Hindi matatawaran ang naging kontribusyon sa showbiz ni Comedy King Dolphy. Kaya ganoon na lang ang pasasalamat sa kanya ng mga nakasama niya sa industriya. Balitang hatid ni Victoria Tulad.
Ah, Gretchen.
Sa mahigit 6 na dekadang karera ng hari ng komedya, nasa 218 pelikula ang kanyang nagawa.
Si Mr. Montero, tulog na ba?
Pero masasabing lagpas pa sa bilang na ito ang mga pusong kanyang naantig. Isa sa kanila, ang aktres na si Ces Quesada. Sa isang dekada raw nila ng pagsasama sa Home Along the Riles, itinuring na niyang tatay si Mang Dolphy. Kaya lubos-lubos ang kanyang pakikiramay sa buong pamilya Quizon.
Lubos ko pong inaalay ang aking pakikiramay sa mahirap na kalagayan ninyo ngayon. Nakikiisa po kami.
Sa eulogy para kay Mang Dolphy kagabi, bumuhos man ng luha, nadaig naman ito ng mga labis na nagpapasalamat. Isa na ang assistant director turned director ng Home Along the Riles, si Victor de Guzman. Anya, marami raw silang natutuhang aral mula sa kanyang ninong Dolphy. At sa paglisan ng Comedy King, tila magkakaroon daw ng isang malaking reunion sa langit.
Lalo na ngayon, si Kuya Lito na si Babalo. Palagay ko, kumpleto na kayo sa puso eh. Balato naman, oh.
Dekada 50 nang dumating si Dolphy sa Sampaguita Pictures. At para sa may-ari nito na si Marichu Vera Perez Maceda, maliban sa pagiging komedyante, perfect gentleman daw si Pidol. At kahit tila langit na ang abot ng kasikatan, nananatiling mapagkumbaba raw ang hari ng komedya.
Pagkausap ko naman ang mga members ng crew, dahil malapit ako sa mga crew, tinatanong ko sila, sino sa mga artista bang ang paborito ninyo? Pero may nasa top 3 favorites nila si Dolphy.
Humigit kumulang isang buwan ding nanatili sa ICU si Mang Dolphy. At sa mga huling oras niya, nakumpleto ang pamilya Quizon, bagay na itinuturing na biyaya ng kanyang anak na si Eric. Sa paglisan ng kanilang padre de pamilya, sinunod daw nila ang kagustuhan nito.
Today, we brought him home to Marina, and then we brought him here to his family, his kapamilya. And then now he's home with his babe.
Victoria Tulad, GMA News.